So, uh, good day sa inyong lahat mga partners. So, for this video, isa naman tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, so kung nagtataka kayo mga partners ay bago ambience yung ating paligid dahil yung gamit natin ngayon is GoPro Hero seven, no? With uh, wireless microphone. Yan. So, uh, di ko alam kung malinaw or malabo. Okay? So, ngayon mga partners, ang pag-uusapan natin is regarding ito sa mga, okay? Sa mga overweight, no? So, may nagtanong kasi sa atin dito kung ang uh, mga overweight ba or obese ay D Q na ba sa pag-apply, okay, sa application. Ang sagot ko po dyan is depende. Mga partners, at uh, syempre bago natin alamin, okay, kung ano nga ba ang uh, kasagutan natin, no? Kung may pag-asa ba, wala ang uh, mga obese or mga overweight, ay ipapasok mo natin yung ating intro. Let's go. So, yun mga partners, meron lang tayong sasagutin na isang katanungan ng ating kapartners at syempre ng isang viewers natin. No, ang kanyang tanong kasi, no, kapag po ba ay uh, obese, no, para doon sa mga obese, para doon sa mga overweight, ay D Q na ba sa pag-a-apply? Okay. So, ang sagot ko dyan is depende. Yan. So, depende ang sagot ko dyan mga partners. Okay. So, kung bakit depende, no? So, unang-una, uh, may mga konsiderasyon yung ating bureau pagdating sa mga overweight. Okay? Uh, kung, kung ikaw ay maaga na nag-apply sa bureau at ma malalayo pa ang duration o mahaba pa ang duration ng application, maaaring hindi ka D Q. Okay? Hindi po yan D Q. Sa initial medical, ha? So, papayagan ka, bibigyan ka ng chance na makapag-proceed sa next phase ng pagpo-process sa inyong pag-apply. Okay? But, in the final medical, dapat makomply mo yung kay mapababa yung iyong timbang, okay? Or pasok sa B M I mo yung iyong timbang. Okay? Dahil kapag ka sa final medical ay ganun pa rin yung timbang mo, obese ka pa rin, overweight ka pa rin, wala na po tayong pag-uusapan, okay? D Q na po yan. Lalo na kapag ka over quota. Okay? Pag over quota, syempre, lahat ng mga deficiency Height, age, timbang, mataas ang B P, sila yung maaaring malaglag, mapapasama sa may isla sa finalist. Okay? So, meron naman po na kapag ikaw ay alam mo nang obese ka or uh, overweight, no? Tapos nag-apply ka, tapos yung duration ng application ay maiksi na lang, no? Maiksi na lang yung uh, duration ng pag-apply. Okay? Ay maaaring D Q ka. At lalong-lalo na kapag ka marami, no? Bultuhan na yung aplikante, no? Sobra-sobra na doon sa itinakdang quota. Maaaring sa initial medical pa lang ay ma-D Q ka na. Okay? Sad to say, pero yan talaga ang reality mga kapartners. Okay? So, yung uh, compliance na yan, no? For example, ikaw ay uh, binigyan ng konsiderasyon ng bureau at natuloy ka pa rin sa next phase, no? Nag, uh, pinag-proceed ka pa rin sa next phase ng iyong pagpo-process sa pag-a-apply, no? Yung compliance na yan ay isa sa basic at yan ang pinakamadaling compliance sa lahat. Okay? So, ang kailangan mo lang dito is effort. Yan. Effort, time, consistency. Yan, yan tatlo na yan. Kailangan mo yan. At pangapat is discipline. Okay? So, kung ikaw pa lang, no, maaga pa lang, alam mo na sa sarili mo na overweight o obese ka na. No? Umpisahan mo ng disiplina o disiplina yung sarili mo pagdating sa pagkain. At syempre, kalakip niyan, kailangan mo ng disiplina sa pag-exercise. Okay? Isa sa advice ko, isa sa tips ko sa inyo ay pinaka-epektibo ay cardio. Ayan. Kung kayo ay tinatamad, mag-cardio sa labas, okay, or in the public, okay, or sa field, no? Tamad kayo, sasuggest ko sa inyo yung treadmill. Yan. So, sa treadmill, diyan kayo mag-cardio. So, hindi pwede yung slow ha. Hindi pwede yung jog-jog lang. Kailangan, pag nag-treadmill kayo, no? Merong fast. Okay? Kailangan mabilis. And then, at syempre, isa sa may advice ko sa inyo kung kayo ay isang obese or uh, overweight, no? Ay mag-calculate kayo ng macros. Okay? So, lahat ng pagkain niyo titimbangin ninyo. From uh, carbs, okay? From uh, carbs, okay? Sa kanin, no? Kailangan i-calculate ninyo kung ilan yung pumapasok na calories sa inyo, ilan yung pumapasok na sugar, okay? So, para dyan, no? Mas mapabilis yung pagbaba ng iyong timbang. Okay? So, konting sakripisyo lang. Para syempre, sa, para din naman sa inyo, para din sa pag-apply niyo yan. Okay? So, Sa mga obese at uh, overweight dyan, no? At kung may balak kayo mag-apply this coming year, twenty twenty-five, at kung alam ninyo na obese na kayo at overweight, umpisa nyo na mag-exercise. Okay? Umpisa nyo na disiplinahin yung sarili nyo pagdating sa mga pagkain. Okay? Umpisahan nyo na, okay, mag-diet. Yan yung may advice ko sa inyo. Dahil walang ibang makakatulong sa inyo, kundi sarili nyo lang. Okay? Walang ibang tutulong sa inyo. Okay? Kayo at kayo pa rin ang gagawa sa sarili ninyo. Okay? Sabi nga ng matatanda, nasa sa inyo pa rin. Ba? Kung gagawin ninyo, okay? Or hindi. Kaya ang kapalaran ninyo nasa inyo pa rin. Kaya yung nga sinasabi ko sa inyo ay isang tips at gabay lamang ito mga partners. Okay? So, linawin ko lang ulit, okay? Kapag ikaw ay obese, overweight, at isa kang aplikante, depende po yan. Depende yan sa konsiderasyon ng aming health unit. Okay? Pero isa sa masasabi ko sa inyo kapag kayo ay overweight o obese, isa sa basic na uh, compliance lang yan. No? Isa sa basic na problema lang yan. Okay? So, kailangan nyo lang dyan disiplina sa sarili. Okay? So, mga kapartners, naway nalinawan kayo sa tanong ng ating kapartners na kung uh, D Q or hindi. Okay? So, ang sagot ko dyan is, depende po yan sa health unit at sa konsiderasyon nila. Pero malamang sa malamang, okay, eighty, eighty-five percent, no, ay makakapag-proceed sa next phase o papayagan o bibigyan ng konsiderasyon. Okay? Sa initial medical, ipapasa kayo. Okay, pagdating ng final medical, mga ilang months pa naman yan bago kayo ma-final medical. So, kayang-kaya nyong pababain ang inyong timbang. Ayan mga kapartners. Okay? So, focus lang sa goal. Ayan. Focus lang sa goal mga kapartners. Okay? Para syempre makuha ninyo yung inyong mga pinapangarap at minimiting pangarap na maging isang uniformado in the future. Ayan. Okay? So, kung ikaw ay isang obese, kung ikaw ay isang overweight, no? Galaw-galaw. Baka ikaw ay may stroke. Okay? So, by the way, isa sa disadvantage na kapag ikaw ay overweight or obese, isa dyan papasok yung uh, mataas na pressure ng dugo. Mataas na alta presyon. Ayan. No? Kadalasan dyan, high blood. For short. Sa based on my own experience, mga partner, halos lahat ng uh, naging obese or overweight, ayan ay ang nagiging problema, no? Nagiging uh, high blood sila. So, kailangan maaga pa lang kung alam na ninyo sa sarili ninyo na overweight, obese kayo ay mag-diet na, disiplinahin ng sarili sa pagkain. Okay? Matuto mag-exercise.
Okay, mga partners. At focus lang sa goal. Be a confident. Okay? Wala na kayong iisipin kundi ang inyong pag-apply. Kung ano nga mas nakakabuti sa inyo at ano yung nakakasama sa inyo. Okay, mga ka-partners? Kung ikaw ay isang obese, kung ikaw ay isang overweight, ngayon pa lang, umpisahan mo nang mag-exercise. Ang tanong ulit, sir, anong mga exercise ang maipapayo ninyo sa amin bilang isang aplikante overweight? So, isa lang ang exercise na maisasuggest ko sa inyo. Cardio. Okay? So, morning cardio. Okay? Bumili kayo ng smart, uh, smart watch. Okay? So, doon, meron doon na pwedeng i-calculate yung kung ilang uh, calories ang pwede nyo sunugin. So, ang, ang ma-advise ko sa inyo, five hundred to one thousand calories dapat a day ang inyong mabiburn. No? Kapag kayo ay isang overweight. Epektibo yan. Epektibo yung uh, ganyang klaseng uh, strategy para mas mabilis, mas mapabilis ang pagbaba ng inyong timbang. At the same time, no, kasabay ng inyong pagbaba ng timbang, ganun din, no, mapapababa o mapapanormal niya ang inyong blood pressure, ang inyong B P. Okay? So, good for your heart, no? Kapag ikaw ay nagka-cardio. Okay? So, ngayon pa lang, umpisahan nyo na mag-cardio. Morning cardio, and then sa hapon. Okay? Yung cardio, uh, meron kayong set, okay? Meron kayong long run. Okay? Long run, ha? Long run, uh, one to one to two, three kilometers. Ayan, long run. And then, meron kayong sprint dapat. Sprint, hindi nawawala yan. three sets na sprint, one hundred meter dash kapag sa labas. Ganon din kapag ka sa treadmill yung gagawin, meron kayong slow warm up, uh, warm up na cardio, and then meron din fast. Okay? Para syempre mas mapabilis yung pagbe-burn ninyo ng calories. Calories ang dapat ninyo i-burn. Okay? So dito, magbibuild kayo ng konting muscle. Ayan. Okay, mga kapartners. And then, uh, iset aside na lang ninyo, okay, yung uh, pagbubuhat sa gym. Yan. Para syempre mas nakakatulong din yun na para lalo mapabilis yung uh, pagbaba ng inyong timbang, mga kapartners. Okay? So sa mga obese dyan at mga overweight, bisa na ninyo, ha? Huwag niyo na antayin na kayo ay isang aplikante tapos doon pala, doon pala malalaman na kayo talaga ay obese. No, huwag niyo na antayin. Okay? Kung ngayon pa lang alam na ninyo, umpisahan niyo na galaw-galaw, ha?
So, yun mga kapartners, no? Uh, isang mabilisang uh, advice at syempre tips at gabay para sa inyong mga obese at overweight. Madali lang yan. Madali lang magpababa ng timbang. Okay? Ang kailangan nyo lang is disiplina sa sarili, consistency, effort, time. Yan ang kailangan ninyo. Okay? Hindi nyo kailangan ng uh, budget dyan. Okay? Kailangan nyo is consistency, effort, time. Ha? Okay? At disiplina sa sarili. Yan mga partners. At syempre, para doon sa may mga agam-agam, ha? Ayan, nasagot ko na. Okay? Madali lang yan. Madali lang uh, solusyonan yung problema niyo regarding sa weight. Okay? At uh, hanggang dito na lang mga partners. Okay? Hanggang dito na lang po yung ating video na why, no? May natutunan na naman po kayo. Okay? May nakuha na naman kayong uh, konting kaalaman, konting advice para sa inyong pag-apply mga partners. Okay? So, sa mga maitatanong pa, okay, sa mga curious, okay, feel free to comment. Okay? Mag-comment lang kayo at syempre ako naman ay pag walang ginagawa, agad-agad ko naman nire-reply yung comment ninyo. At syempre, pasensya na po kayo doon sa mga nag-personal message sa akin sa Messenger. Pasensya na po at hindi ko po kayo masyado na-accommodate. Gawa ng marami din po, no, marami ang nag-P M. Minsan natatabunan yung P M ninyo. Yung ibang masaswerte na nare-replyan ko ay uh, nasa sa inyo yan kung uh, gagawin ninyo yung advice ko sa inyo. Okay? So, pasensya na po sa mga hindi ko na-entertain sa pag-P M niyo sa Messenger. Okay? At sa Facebook page ko naman, uh, Kapartner, uh, Partners T V. Ayan. Partners T V, yan yung aking uh, Facebook page mo. Madalang tayo nagpo-post dyan. Nag-focus tayo sa YouTube at gawa din ng medyo uh, busy tayo. Okay? Uh, Siyempre, nag-duty rin tayo. So, pag may time lang tayo nakakagawa ng video at syempre, paggawa ng video, kailangan pa nang i-edit pa ito. Okay? So, syempre mga partners, hanggang dito na lang po. At uh, maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga subscriber na sumasabaybay sa ating panibagong videos. At syempre, maraming maraming salamat sa mga naniniwala sa ating binibigay na tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin, sa mga newly aspirant applicant natin mga partners. At syempre, hiling ko lang sa inyo, be a consistent, be a confident bilang isang aplikante mga partners. Okay? So, hanggang dito na lang po at uh, sa mga aspirant applicant natin dyan. Okay, maniwala kayo sa itaas. Siyempre, maniwala sa sarili, be a confident bilang isang aplikante. Okay, at siyempre, maging mabuting kapwa sa tao. Okay? And siyempre, lagi ko sinasabi, saludo.